Fire signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have There's Something Better. Ask your angels, and we have within the next few weeks. Tignan natin ano ba yung ibig sabihin yan. There's something better. Moves in silence. Ayun, ako, ang daming mga magagandang mangyayari sa'yo. No? Kaya lang, need mo daw manahimik dito. Tahimik ka lang. Para hindi ma-evil eye yan. Fire signs. Tignan natin. Ano pa yung mensahe for you? Ano pa po ibig sabihin yan, spirit guide? Nitong moves in silence at saka something, there's something better. We have Knight of Swords. Okay, ayan po. Ano, kung ano man yung mga gagawin mo dito, do not share it with other people yet. Hanggat hindi pa po napapasa kamay mo. Tahimik ka lang talaga, no? Para mas madami pang mga blessings ang dumating sa'yo. Kasi nakikita ko dito, fire signs, kapag may sinishare ka, iniisip ng mga tao dito na shineran mo nun ha, kahit sabihin natin close na close mo pa yung tao na yon, iniisip niya, nagmamalaki ka sa kanya, nagyayabang ka. So, iba yung turing sa'yo, iba yung tingin sa'yo nung tao na yon. Ask your angels, Nine of Swords. Hindi kayo makatulog, wala kasi kayo mapagsabihan eh. Nababother kayo dito. Ayan, kalma ka lang daw, huwag kang magmadali. Na, ask your angels. Kesa sabihin mo sa ibang tao yan, share mo sa ibang tao, kausapin mo ang mga guides mo. Sa kanila ka na lang humingi ng advice. Okay? Or someone na hindi mo kakilala. Ayan, sa mga tarot readers, for some of you, kung meron kayo ditong iniisip-isip na hindi nga kayo mapakali, na parang hindi mo maalis sa isipan mo. So, sa mga tarot readers po kayo magtanong or someone na hindi mo nga kilala. Random people. Tignan natin. Page of Pentacles. Within the next few weeks. Okay, so pwedeng meron kayong a-attendan dito na seminars, mga ganyan. Parang you will improve yung skills mo.
Ingat kayo. May stalker daw kayo dito, oh. May na-obsess sa inyo dito. Parang yung taong to, pwedeng within the next few weeks is ime-message ka. Lagi itong nakamasid sa'yo. For some of you naman, hindi tao to. Yung nagmamasid sa inyo. Fire signs. Pwedeng maligno, ganun. Elemental. Mga elements. Or spirits. Tingnan natin. May nagkakagusto sa inyo dito. <laughs> Tumataas yung balahibo ko. May nagkakagusto sa inyo dito. So, kung gusto niyo ng protection, meron tayong Tears Bracelet at saka Evil Eye Amulet Necklace. Activated na yon. Cleanse and recharge. Tingnan natin pagdating sa career. We have the Chariot. Meron tayo ditong Ten of Cups. Yung iba sa inyo, tikbalang yung ano. Naniniwala ba kayo dun? Okay, so kung di kayo naniniwala, just spare that, ano na lang, thought, no? That energy. Pero iba po sa inyo dito, tikbalang yung nagkakagusto sa inyo. Kahit sa trabaho, sinusundan kayo. Basta lagi yan nakaano sa inyo, nakadikit yan sa inyo. Ayan. So, okay naman ba yung work mo? Okay naman po yung work ninyo. Some of you, di ba may nagkakagusto nga sa inyo dito? Kahit lumipat-lipat po kayo ng bahay, ng trabaho, hindi yan basta-basta aalis. Hindi kayo niyan basta-basta iiwan. Okay, yung iba sa inyo, kahit ano pa po yung bantay ninyo. Ano eh, spirits. Meron dito, could be parang ligaw na spirits na ano, na sumama lang po sa inyo. Ayan, yung iba naman sa inyo ha, kaya kayo siniswerte dito sa inyong trabaho. Kaya parang alam mo yung parang pumapabor sa'yo lahat pagdating sa work kasi nga merong nagbabantay sa'yo. So, hindi naman puro negative ang dala niyan sa'yo, no? Tignan natin. Sa iyo pong business, kung may business kayo, we have Two of Pentacles. So, nalulugi ba ang business ninyo? Pwedeng ito kasi is, ano, yung gusto nyo pang ipagpatuloy, we have the world. Pero alam mo, sinasabi dito parang need nyo nang mag-let go. Kasi kung yung kaperahan ninyo, di ba? Sabihin natin yung savings mo, yung sarili mo ng pera, yun na yung nagagastos mo para dito, para paikutin yung business. Tapos pwedeng hindi naman siya nakakabawi. Six of Wands. Madami nagsasabi sa inyo dito na ituloy mo. Sige, tignan natin ha. Dapat mo ba talagang ituloy yung negosyo na yan? Kung nalulugi man yung negosyo mo, fire signs. Ten of Pentacles. Makakabawi pa pala yung iba sa inyo. So, ayun, ask your angels kung ano ba yung dapat nyong gawin. So, iba-iba naman kasi kayo ng negosyo.
'Diba? Kaya, ayan. Pero meron dito talaga, mailalaban nyo pa po. Kaya pa pala siyang ilaban. Nagdadalawang isip lang kayo. Pinanghihinaan kayo ng loob dito. Check natin pagdating sa kaperahan naman pala. Sa kaperahan, we have Justice. We have the Moon. Meron tayo ditong Nine of Pentacles. Okay. Pagdating dito sa pera, ayan po, ano, maingat po talaga kayo. May mga ano dito. May mga pinapakita rin dito na parang may gustong manloko sa inyo, pero hindi niya itutuloy. May takot siya na nararamdaman. Nafe-feel nito yung energy mo, fire signs, na hindi ka basta-basta dapat lokohin. O kaya naman naiisip pa lang niya, kinakarma na yung taong to. Naiisip pa lang niya na lokohin ka, kinakarma na siya. Kaya parang hindi niya tinutuloy. Tapos eto din, may pinapakita po dito ha, malaking halaga na pera na matatanggap po ninyo. Some of you, syempre, pinaghirapan nyo to. Hindi naman to napulot nyo lang or binigay lang sa inyo, basta. Nilakad nyo po ito. So, pwedeng ito yung mga benefits ninyo. Ayan. Baka may magre-retire na dito. So, nilakad nyo na yung inyong retirement. Sa SSS, ganyan. So, ayan po. Meron din pala ako nakikita dito na tumatanggap kayo ng pensyon mula sa asawa po ninyo. Pwedeng, baka may byudo or byuda na dito. Some of you galing pa sa malayo, pwedeng galing pa sa ibang bansa, ano, yung inyong pensyon. Check natin sa pag-ibig, sa love life. We have Five of Cups. So, meron nga dito, no, na byudo or na byuda. The Hierophant. May nagsisisi bang nagpakasal? Seven of Pentacles, parang may lamat agad yung relationship or may lamat yung relationship ninyo. Tignan natin kung maaayos pa ba ang relationship na yan, ang marriage. Four of Swords, maayos pa naman. Magkakaroon pa ng katahimikan, ng peace of mind dito sa inyong bahay, sa inyong puso. Ace of Cups, need lang maging vulnerable ng person mo. Ace of Pentacles, may bagong simula pa para sa inyong dalawa. So kung ano man yung nangyayari ngayon, hindi pa po yan final. I mean, yung iba din kasi sa inyo, pwedeng hindi pa rin naman kayo gagawa ng desisyon. Kunwari makikipaghiwalay, wala pa ako nakikitang ganon. Yun nga lang, it's either, yun nga, medyo may lamat yung relasyon na pwede namang maayos. Tapos we have Five of Cups. Pwedeng ito, pwede kasing ito is pwedeng nakunan eh, miscarriage, or pwede rin nabiyuda or nabiyudo. So kung kayo po ay nabiyudo or nabiyuda, meron dito mag-o-offer sa inyo ng relationship. Ayan, kaya lang kasi baka hindi pa kayo healed. Huwag nyo munang tatanggapin ha. Kasi baka mas lalo kayong masaktan. Tignan po natin ano ipaparating. We have karmic friends. Ayun eh, kaya kailangan mong tumahimik. The Sun. Makikilala mo yung mga true friends mo. Makikilala mo yung mga tao na may sikretong ano ba sa'yo? Yung sikretong, yung binabackstab ka. Ganyan, yung tingin pala sa'yo, competitor. Makikilala mo po sila.
So, yan lang po. Fire signs, maraming maraming salamat. Mag-iingat ka and more blessings to come.